Kapag nag-rescue ka ng kwago, huwag mo itong pakainin. Bigyan mo lang ng tubig tapos palayain mo na agad. Bakit kamo? Kasi pag pinakain mo siya ng dalawang beses, congrats! May forever companion ka na. At maniwala ka, doon pala nagsisimula ang lahat. Itong munting nilalang na ito, baka bigla ka ng regaluhan ng patay na daga o ahas. Bakit? Kasi yun ang paraan nila ng pagpapakita ng pasasalamat. Napansin mo bang parang horror movie kung tumagilid ang ulo ng mga kwago? Well, may dahilan yan. Ang mga mata nila ay parang telescope. Matindi ang vision, pero fixed ang position. Kaya para tumingin, kailangan nilang igalaw ang buong ulo. Pero don't worry, hindi nababali ang leeg nila. Sobrang flexible nito. Kaya nilang i-rotate up to 270 degrees. At ang tenga nila, connected sa mata. Hindi ito napupuno ng tubig kapag umuulan. Yung mga kapal na balahibo sa paligid ng tenga nila, parang payong. At may ear canals din silang panangga sa tubig. Pero huwag kang palilinlang sa cuteness. Mabagsik ang kwago. Ang mga kuko nila ay parang punyal at kapag umatake sila, siguradong may tatamaan. So ngayon, gusto mo pa ba ng forever na kasama, knowing na matalino at mabangis sila?